Dumating na ang mensahe. Sa wakas. Ito ang hinihintay mo, hindi ba? Ang sandaling ito kung saan lahat ng kailangan mong marinig, malaman, ay narito na sa harapan mo, walang pasikot-sikot. Kaya't direkta na tayo sa punto, walang palamuti. Ang mensaheng ito ay hindi dumating upang magbigay lugod, hindi upang magpaligoy-ligoy. Dumating ito dahil kailangan mo itong marinig. Ito na yon. Alam mong may mga tanong dyan sa loob na hindi kailanman nasagot. At gaano man ang iyong pagsubok, nanatili ang mga tanong na ito, matindi, sumasakop ng espasyo, mabigat. Hindi mo na ito maaaring baliwalain. Ang mensaheng ito, dito at ngayon, ay ang pagharap na iyong iniwasan, ngunit alam mong darating din balang araw. At, sa sandaling ito, ikaw at ang mga salitang ito lamang, walang iniistorbo, walang dahilan. Hindi ko papakislap pa ang mga bagay para sa'yo. Kung talagang hinintay mo ito, maghanda ka na. Ang narito ay upang yugyugin ka, upang ilabas ka mula sa iyong comfort zone, upang ipaharap sa iyo ang lahat ng alam mo sa kaibuturan. Alam mo. Alam mong may kailangang magbago, alam mong oras na upang harapin ang mga bagay katulad ng mga ito. Kaya ngayon, walang ligaw-ligaw, ito ang pagkakataong iyong hiniling. At ngayon seryoso na, walang lihis, walang pagtatago. Ang mensaheng ito ay dumating para sa layuning iyan, upang sa wakas ay harapin mo ang kailangan harapin. Bawat salita dito ay hindi lamang kabit-kabit na mga pangungusap, para itong maliliit na spark na nagpapaliyab sa isang bagay na, hanggang ngayon, nanatili mong pinalabo. At walang silbing magpanggap na hindi ito nakakaapekto sa iyo, dahil alam nating naapektuhan ka. Nandyan lahat, lantad na lantad. Ang katotohanan ay, sa ilang antas, alam mo nang hindi ka makakatakas sa sandaling ito, at ang mensaheng ito ay nagkukumpirma lamang sa nagpapatuloy na sa hangin. Ang iyong malapit nang maunawaan, o marahil maalala, ay isang bagay na palagi nang nandyan. Hindi ito isang kahangalan na paghahayag mula sa labas, kundi isang bagay na palaging nasa iyo, nakabaon sa ilalim ng mga patong ng mga gawain, alalahanin, at mga dahilan. Tama, mga dahilan. At alam mo kung ano ang tinutukoy ko. Iyong mga dahilan na ginagamit natin upang ipagpaliban ang mga desisyon, upang bigyang katwiran ang mga bagay na ipinagpaliban natin, upang magmukhang ginagawa natin ang makakaya, pero, sa totoo lang, pinapanatili lang natin ang mga bagay kung paano ang mga ito. At bakit? Sapagkat ang pagbabago ay hindi komportable. Sapagkat ang paggalaw sa kailaliman ng ating buhay ay nakakatakot. Takot na hindi malaman kung ano ang lilitaw, takot na mawala ang kontrol. Pero C J, ito ang pagkakataon na iyong hinihintay. Ang tanong ay, handa ka ba talagang marinig ang dapat sabihin, upang tunay na maunawaan kung ano ang hatid ng mensaheng ito para sa iyo? Sapagkat hindi ito tungkol sa mga bagay na nakapaligid, hindi ito tungkol sa inaasahan ng mga tao mula sa iyo o kung ano ang tila tama sa paningin ng iba. Ito ay sa pagitan mo at ng iyong sarili.
Ito ay yung uri ng bagay na, kapag inihiga mo ang iyong ulo sa unan at tumahimik ang mundo, patuloy na tumitibok sa kailaliman. Ang panawagang iyon na hindi mo kayang baliwalain, pero patuloy mo itong ipinagpapaliban, marahil umaasa na, sa isang paraang, ito ay maglalaho. Ngunit ang mensaheng ito ay dumating upang ipaalala sa iyo na hindi ito maglalaho. At, sa totoo lang, ayaw mong maglaho ito. Hindi ba? Sapagkat kung gusto mo, tatalikod ka na, magpapatuloy, pero hindi. Naririto ka, pinakikinggan ang bawat salita, nararamdaman ang bawat pangungusap, sapagkat alam mong may kailangan mangyari. May kailangang magbago, at ang pagbabagong iyon ay maaari lang magmula sa isang lugar, mula sa loob mo. Maging mas malinaw tayo, gaano katagal mo balak na hayaan itong sitwasyon, itong istorbo, itong pakiramdam ng pagkawalang laman o paghihintay na magpatuloy? Gaano katagal ka mananatili sa otomatikong piloto, sumusunod sa isang kwento na wala ng kabuluhan, na parang ang buhay ay isang bagay na nangyayari lamang sa labas mo? Dahil, sa totoo lang, ang buhay na gusto mo, ang tunay mong ninanais, nangangailangan ng totoong aksyon. At hindi natin pinag-uusapan ang mga malalaking kilos na napapansin ng lahat, kundi ang isang tahimik na pangako, sa iyong sarili, sa katotohanan ng kung sino ka at ng kung ano talaga ang gusto mo. Kaya, direkta ang mensahe dito. Dumating na ang oras para huminto sa mga dahilan, para itigil ang ideya na laging may bukas, na laging may pangalawang pagkakataon. Ano ang gagawin mo dito? Iyan ang tanong. Ano ang gagawin mo mula ngayon? Alam na ang mensaheng ito ay hindi maglalaho, na ang kailangan mong harapin ay patuloy na pupulso hanggang magkaroon ka ng lakas ng loob na gumawa ng aksyon tungkol dito. Hindi na pwedeng magpatumpik-tumpik pa. Bawat desisyong ginagawa mo o iyong iniiwasan ay isang pagpili. At bawat pagpili ay humuhubog sa realidad kung saan ka nabubuhay. Hindi tumitigil ang oras, at kung talagang gusto mo ng buhay na may kabuluhan, isang buhay na hindi lang masikmura, kundi tunay, puno ng kahulugan, dumating na ang oras para gawin ang susunod na hakbang. At ang hakbang na ito ay hindi maiiwasan dahil ikaw lang ang makakagawa nito. Walang ibang gagawa nito para sa iyo, walang magliligtas sa iyo mula sa sarili mo. Ito ang hubad na katotohanan. At, maaaring masakit itong marinig pero kailangan. Alam mo ito, doon sa pinakailalim. Lagi mong alam. Ang buhay na gusto mo, ang buhay na pinapangarap mo, at sa isang paraan, iniisip mo na karapat-dapat ka, ay hindi basta-basta mahuhulog mula sa langit. Kailangan ito na ikaw ay kumilos, na ikaw ay magpakatapang. At ang magpakatapang ay hindi madali, kailangan nito ng tapang. Tapang para harapin ang takot, para harapin ang hindi kilala, upang umalis sa seguridad ng mga dahilan na iyong ginawa para sa iyong sarili. At, sa sandaling ito, ang mensaheng ito ay tinatawag ka para magkaroon ng tapang. Hinahamon ka nitong putulin ang hindi na nagsisilbi sa iyo, ang mga bagay na luma na, ang mga bagay na nagtatali sa iyo sa isang buhay na mas maliit kaysa sa maaaring mong makamit. At, may kapalit.
Ang kapalit ng pagpapakawala sa mga comfort zone, ng pagharap sa sariling refleksyon at pag-amin kung ano ang hindi gumagana, kung ano ang pinapasan mo lang dahil sa takot na mawala. Ngunit ano ba talaga ang mawawala sa iyo? Ang seguridad ng isang buhay na hindi ka nasisiyahan. Ang kontrol sa isang realidad na nagbibigay lamang sa iyo ng isang limitadong bersyon ng kung sino ka. Kung ito ang handa mong isuko, marahil ito ang pinakamahusay na desisyong ginawa mo. Dahil sa kabilang panig ng desisyong ito ay isang bagay na hindi mo pa nararanasan, ngunit palagi mong hinahanap. Kaya, ang tanong ngayon ay simple, ngunit mapagpasyahan, magpapatuloy ka ba sa posisyon ng paghihintay, na parang iaabot ng buhay sa iyo ang lahat sa bandeha, o sa huli ay gagawin mo na kung ano ang kailangan upang tunay na mabuhay? Ito ang iyong pagpipilian at hindi ito malilipat. Alam ko na maaaring nakakatakot. Ngunit ang nakataya dito ay ang iyong mismong pagiging. Tungkol ito sa kung ano ang gusto mong maging, kung ano ang gusto mong maranasang buhay. Ang mensaheng ito ay dumating sa iyo bilang isang warning, bilang isang tawag upang sa pagkakataong ito, ay gumawa ka ng ibang bagay, isang bagay na tunay na magpapalapit sa iyo sa kung sino ka. Ano ang nasa kabilang panig ng desisyong ito, ng pasya na ikaw lamang ang makakapagpasya, walang ibang nakakaalam? Ngunit alam mo, at alam mo nang mabuti, na ang manatili kung nasaan ka ay hindi na isang opsyon. Kaya makinig ka sa mensaheng ito. Dalhin mo ito sa loob, hayaan mong guluhin ka nito, na alisin ka sa kinagawian, na hamunin ka na putulin ang mga bagay na hindi na angkop sa iyong buhay. Dahil tanging sa ganitong paraan ka makakapagtayo ng isang realidad na may kahulugan, na sa iyo, at hindi isang kopya ng inaasahan ng iba sa iyo. Ngayon, huminga ka ng malalim. Pag-isipang mabuti. Ito ang iyong pagkakataon. Dumating na ang oras upang magpasya kung nais mong magpatuloy sa parehong landas o kung handa kang talikuran ang kung anong ligtas upang mabuhay ang tunay na mahalaga. Ngayon na naririto ka, harap-harapan sa pagpili na ito, wala nang balikan. Ito ang sandali upang magpasya. Ngunit, sa parehong oras, nararamdaman mo ang bigat ng lahat ng ito, hindi ba? Ang responsibilidad ng paghawak sa desisyong ito, ng pagyapak sa isang hakbang na magbabago sa mga bagay. Ito ay hindi isang magaan na mensahe, hindi ito dumating upang bigyan ka ng ginhawa. Dumating ito upang subukin ka, upang harapin mo ang mga bagay na matagal mong ipinagpaliban. Pag-isipan mo ito, ilang beses mo nang nakita ang sarili mo sa ganitong dilema. Ilang beses kang nahuli sa pag-isip na, kung gumawa ka ng ibang desisyon, baka iba ang kinahinatnan ng iyong buhay. Ilang gabi kang napuyat, ilang duda ang paulit-ulit na tumakbo sa iyong isipan.
Hindi aksidente na ito ay patuloy na sumusunod sa iyo. Ang pakiramdam ng kakulangan, ng may kulang, ng mga bagay na hindi nasa tama. At diyan naninirahan ang katotohanan. Ang kabulyawan na ito, ang pagkabahala na ito, ay ang iyong sariling tawag, ang iyong sariling esensya na sumisigaw upang itigil mo na ang pagwawalang bahala rito. Ang buhay na ginagalawan mo ngayon, maging tapat tayo, ay isang pagpili. Marahil isang di malayang pagpili, na buo sa paglipas ng panahon, ngunit, gayunpaman, isang pagpili pa rin. At kung hindi ka nasisiyahan dito, ay dahil pinahintulutan mong mangyari iyon. Alam kong masakit marinig yan, ngunit kinakailangan. Minsan, kailangan nating harapin ang katotohanan upang talaga nating magawa ang isang bagay tungkol dito. Alam mong may kapangyarihan kang magbago, ngunit kailangan mong tunay na gusto, kailangan mong handang sumabak sa labas ng iyong nakasanayan. Ano ang inaasahan mong mangyayari kung walang magbabago? Na ang mga bagay ay mahiwagang maayos, na, sa isang magdamag, lahat ay magkakaroon ng kahulugan. Dahil ang katotohanan ay, habang hindi ka gumagawa ng isang bagay tungkol dito, walang magbabago. Patuloy kang mamumuhay sa isang buhay na hindi ka napupuno, isang buhay na parang malayong etso ng talagang gusto mo. Alam mo iyon. Ngunit patuloy kang naghihintay, halos parang ang oras na ang mag-aayos ng lahat. Ngunit ang oras ay hindi kaalyado mo dito, sa katunayan, ito ang nawawala sa'yo. At marahil iniisip mo, pero paano kung ako'y magkamali? Paano kung ang pagbabagong ito ay isang pagkakamali? Ito ang pagdudang nagpapatigil na humahadlang sa atin tulad ng isang angkla, humihila sa lugar na hindi natin gustong naroon. Ngunit sabihin mo, talagang masaya ka ba sa kinaroroonan mo ngayon? Ito ba ang buhay na pinangarap mo? O baka ang takot na magtaya ay nagkakahalaga ng higit pa kaysa sa gusto mong aminin? Maaari kang patuloy na maghintay, maaari kang magpatuloy sa paggawa ng parehong mga bagay, panatilihin ang parehong mga dahilan, pagbibigay katwiran kung bakit hindi ka kumikilos. Ngunit, sa huli, lahat ay bumabalik sa iyo at sa iyong lakas ng loob na harapin ang totoo. At ang totoo, sa sandaling ito, ay ang mensaheng ito ay narito upang paalalahanan ka na kailangan mong kumilos, na kailangan mong harapin ang mga pagdududa at mga takot upang may mangyaring bago. Alam kong ito ay mabigat. Alam kong ang ideya ng pagbago, ng paghiwalay sa alam na, ay hindi madali. Pero ang tanong ay, sulit ba ang magpatuloy kung saan ka naroroon? Sulit ba ang mabuhay lamang ng kalahati ng iyong maaaring mabuhay? At, mas mahalaga, hanggang kailan mo ipagpapaliban ito? Dahil, tingnan mo, ito ay isang pagkakataon. Isang pagkakataon upang harapin mo ang iyong sarili, upang kwestiyonin mo ang iyong sarili, upang hamunin mo ang iyong sarili. At hindi laging dumarating ang mga pagkakataong ito.
Ang buhay, sa pangkalahatan, bihira ang nag-aalok ng mga pagkakataon upang harapin ang ating sariling mga katotohanan at gumawa ng isang bagay patungkol dito. At ngayon ay nasa harap mo ang isa sa mga tsansang ito. Ang mensaheng ito ay isang paanyaya, isang tawag upang magising ka at magsimulang mamuhay ng tunay. Hindi sa mababaw na paraan, hindi ang nagsisikap na mapasaya o sumusunod sa isang script na isinulat ng iba. Kundi ang mabuhay ayon sa sarili mong paraan, ayon sa kung ano talaga ang mahalaga para sa iyo. Maaari mong piliing hindi ito pansinin, isara ang pahinang ito at magpatuloy na parang walang nangyari. Pwede mong magpanggap na ang mensaheng ito ay walang kinalaman sa iyo, na ito ay isa lamang, walang kahulugan. Pero, sa kaibuturan mo, alam mong ito ay isang pagtakas lamang. Ito ay isang paraan upang iwasan ang katotohanan, upang ipagpaliban, muli, ang alam mong dapat mong gawin. At ito ay magdudulot lamang na ang walang laman ay magpatuloy, na ang pagkabalisa ay lumala, na ang kawalan ng kasiyahan ay palaging naroroon. Kaya, huminga. Harapin ang sandaling ito bilang ang punto ng pagbabago na iyong hinihintay. Isipin mo kung ano ang maaaring maging ang iyong buhay kung nagkaroon ka lang ng lakas ng loob na gawin ang kulang na hakbang. Hindi tayo nag-uusap tungkol sa isang radikal at biglaang pagbabago, kundi isang tunay na pangako sa sarili, isang simula, isang kilos sa direksyon ng kung ano ang nagpapalakas sa tibok ng iyong puso. Ang katotohanan ay itong pagpipilian ay ganap na sayo. Walang sinuman ang makakagawa nito para sa iyo. Walang sinuman ang makakapagpakita sa iyo ng eksaktong gagawin o makakatiyak na lahat ay matatapos ng maayos. Ngunit, sa puntong ito, alam mo na ang pamumuhay ay isang panganib, at ang pinakamalaking panganib na maaari mong harapin ay ang hindi ganap na pamumuhay, ang pagdaan sa buhay ng hindi talaga naroroon, nang hindi talaga nararanasan ang lahat ng kanyang iniaalok. Ngayon, tumingin ka sa loob. Ano ang talagang gusto mo? Nang hindi iniisip ang iba, nang hindi isinaalang-alang ang inaasahan. Ikaw lamang at ang iyong pinakamalalim na mga kagustuhan. Wala nang paraan para itanggi pa. Ang mensaheng ito ay tinutukoy na malinaw, dumating na ang oras upang gumawa ng isang bagay para sa iyo, upang pahintulutan ang iyong sarili. At ito ay nangangahulugang maaaring kailangan mong bitiwan ang laging itinuturing mong ligtas, ang laging itinuturing mong tama. Ngunit muli, tatanungin kita, ano ang kaligtasan na ito kung tanikala ka nito? Ano ang katiyakan na ito kung pinananatili ka nitong hindi kumikilos? Ang mahalaga, sa huli, ay gawin mo ang isang pagpipilian. At ang pagpipilian na ito, anuman ito, ay kailangan na sayo. Ginawa ng may kamalayan, may hangarin, alam ang bawat hakbang na ginagawa mo ay bumubuo sa landas ng iyong buhay. At hindi mahalaga kung gaano katagal ito tatagal, hindi mahalaga kung gaano karaming pagtatangka ang kailangan. Ang mahalaga ay, sa sandaling ito, magdesisyon kang lumabas sa paghihintay, sa iyong komportableng lugar, at simulang mabuhay ang buhay na talagang gusto mo.
Isang tunay na buhay, kung saan ang bawat desisyon ay may kahulugan dahil galing ito sa tunay mong nararamdaman mula sa tunay mong pagkatao. Ngayon, nasa iyo na ang desisyon. Magpapatuloy ka bang ipagpaliban ito o magbibigay ka na ba ng unang hakbang? Tsega mo sa kritikal na punto. Ito ang sandali kung saan pipiliin mo ang daan. Ang punto kung saan hindi na makakatulong ang pagtingin sa nakaraan, at ang tanging bagay na natitira ay magpasya kung ano ang gagawin mo mula ngayon. Ang mensaheng kakarating lang sa iyo ay hindi isang pagkakataon, ito ay kung ano ang kailangan mong marinig ngayon, sa paraang kailangan mo. Wala nang oras para mag-alinlangan, para magduda, para maghanap ng mga palusot na nagtatali lang sa iyo sa isang lugar na hindi ka nasisiyahan. Hawak mo sa iyong mga kamay ang pagkakataong mamuhay ng tunay, na sundin ang isang daan na tunay na sumasalamin kung sino ka. Ngunit nangangailangan ito ng aksyon. Hindi na ito isang usapin ng pag-isip, pagninilay, pag-antala. Panahon na para kumilos. At kumilos, dito, ay nangangahulugang tanggapin ang pangako sa iyong sarili, na huwag hayaan ang mensaheng ito na mawala, na huwag payagang mawala ang katotohanang ito nang hindi ito inilapat sa praktika. Hindi ka hihintayin ng buhay na maging isang daan porsyento handa, hindi ito titigil upang alisin mo ang bawat takot at pagdududa. Ang aksyon ay nagsisimula eksakto kung saan nagtatapos ang komportableng sona. Ito ang oras para gumawa ng unang hakbang, kahit maliit lang ito, kahit tila hindi sigurado. Kung narinig mo ang mensaheng ito hanggang dito, ito ay dahil alam mong may mahalagang bagay kang gagawin. Kaya, tanungin mo ang sarili mo ngayon, ano ang gagawin mo sa narinig mo lang? Pahihintulutan mo bang maging isa lang itong pansamantalang pagninilay, o gagamitin mo ang katotohanang ito bilang tulak upang magsimula ng bago? At nais kong anyayahan ka na pagnilayan at ibahagi ang iyong desisyon, ang iyong susunod na hakbang, dito sa mga komento. Pag-usapan kung ano ang iyong naramdaman, tungkol sa kung ano ang inilabas ng mensaheng ito, tungkol sa mga desisyon na alam mong kailangan mong gawin. Ito ay isang espasyo ng palitan, ng transformasyon, kung saan ang bawat salita ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na naghahanap din ng mas tunay na pamumuhay. Magsulat, magbahagi, dahil sa paggawa nito, pinagtitibay mo ang pangako sa iyong sarili. At kung naramdaman mo na ang mensaheng ito ay para sa iyo, na ito ay tumama sa isang malalim na bahagi mo, mag-subscribe ka sa channel. Huwag mong hayaan na mawala ang koneksyong ito. Narito ako para tulungan kang mapanatili ang pangako na ito, para ipaalala sa iyo na mahalaga ang bawat pagpili at ang pagbabago ay nagsisimula kapag nagdesisyon kang tunay na kumilos. Hindi lang ito tungkol sa isang video, ngunit sa isang komunidad na naghahangad mamuhay ng may layunin na nakakaintindi sa kahalagahan ng bawat hakbang. Mag-iwan ka rin ng like.
Ang simpleng kilos na ito ay tumutulong upang maiparating ang mensaheng ito sa mas maraming tao na, katulad mo, ay handang makarinig ng kailangan nila, na marahil ay naghihintay ng eksaktong ganitong uri ng udyok upang kumilos. Kapag nag-iwan ka ng like, nag-aambag ka upang maabot ng katotohanan ito ang mga taong kailangan itong marinig, ang mga taong nagdadalawang isip pa, ang mga taong pakiramdam ay may kulang sa kanila, ngunit hindi alam kung paano magsisimula. Kaya, ito na nga. Ito na ang oras upang kumilos. Mag-subscribe, magkomento, ibahagi ang iyong mga saloobin. Ito ang iyong pangako sa isang buhay na may saysay, at nagsisimula ito dito, ngayon, sa pagpiling ito. Sama-sama tayo.